Masayang magkaroon ng mga bagay na gusto natin sa buhay. Mga magarang kotse, mga gadgets, ganyan, mga iba't ibang koleksyon. Pero tandaan nyo na kahit makuha mo lahat ng gusto mo, kung wala kang pamilya at mga kaibigan totoo, meron pa rin kulang at hindi pa rin ganun kasaya ang buhay mo. Sa buhay kasi, hindi lang material na bagay ang kailangan. Aanin mo ang pera kung magkakasakit ka at uh, hindi ka naman masaya. Masarap pa rin sa pakiramdam yung mapaligiran ka ng pamilya at kaibigan at yung kasiyahan at kalusugan, yan ang totoong sukatan ng tagumpay at yaman.
Bayan bumigay! <laughs> Tama na, baka sobrang itim.
May
Ah, dyan.
Ala, alam lang ulan.
Nilipat po namin at gawa ng gawa ng umulan.
Natakot na tama.